Good morning guys! Andito na naman tayo sa likod bahay, sa bakanting lote. At kung nakikita nyo, yung tinanim natin nung isang araw ng mga sili, ayan po. Ayan, ayan. Buhay na po sila. Yung ating mga ampalaya, no? So buhay na po yung kamoting. At ayan yung mga kamoting kahoy natin. Ayan, naglabasan na po sila. Talong, ganda naman ang tubo. So ngayong umaga ang gagawin natin, no? Ah, uh, tayo ng mga siling makopa. Itong pagitan ng mga talong na yan lalagyan natin para sayang yung space. So para halos magsasabay-sabay sila. So ito, siguro mga next week sana may tumubo na dyan sa mga tinanim natin. At ito, iaano ko muna rito to. Nakita nyo to, dalawang piraso na yung pinaka ano yan, yung pinagsusuhuyan ng gabi na pansigang. So ita-transplant muna natin yan dito pag may suloy na yan, kasi baka by next week kung nakikita nyo yung tambak na yan, tatanggalin ko yan, huhukayin ko. At nagpaplanuhan ko yan na gagawin natin gagawin natin project na fish pond na maliit para dun sa ating mga ano, gagawin kong parang grow out ng aking mga mollies at saka guppies na binibreed. Yan natin sila palalakihin. So yun na isa sa gagawin ko na plano kong gawin project yan, na gagawin natin fish pond. Tapos baka order ako ng water pump sa na solar para gagawin natin ng parang uh, parang pinaka rock garden na may falls. Niya mag-uumpisa yung tubig niyan doon galing sa may pwesto doon na may malunggay pababa yung falls na gagawin natin dyan. At hindi na tayo bibili, gagamitin natin ng mga bato, yung mga bato na na andito na nakahukay natin. Tsaka yung pinagbistayan doon ng ano, gagawin natin parang pinaka pebbles ng pinaka flooring ng gagawin nating pond. So update lang naman yon pa tsaka future plans natin. So ngayon, samahan nyo muna ako habang ating itinatanim tong ating ano para uh, tatanim ko muna.
So, ayun po, naitanim na natin doon. So, pabayaan na muna natin siya dyan. Mamaya, didiligan natin yan sabay-sabay. At ito, ating mga siling makopa, ipagtatanim na natin rito. So, nakikita nyo ang gagandang tubo niya. So, tataniman natin yun. Ah, diyan naman natin sila itatanim sa mga pagitan niyan. Ay, sorry.
So ayun guys, no, tatapusin ko lang muna yon at pagka ano, didiligan natin. At sa mga susunod pa ng mga araw, update update ko kayo sa mga pag sa progress ng ating bakanteng lote na tinataniman. Maraming salamat. Thank you guys for watching.